We are one! Running Man!
We are one!
Running Man!
Running Man! Hey! Hey!
Dojon!
Dojon! Gusto ko si Bossy. Hey!
Kumusta ang ating ano, na-strengthen na ba ang ating mga entertainment skills?
Yes.
Ang mga butt, na-strengthen ang butt.
Okay, ngayon, eto ang inyong next na gagawin.
Sipit namimilipit.
Ano na naman yan?
Ng sipit.
Teka, sipit? Sipit sa mukha yung alam mo yung pang sa damit?
Ah! So average mga thirteen, fourteen sa amin, no?
Mm-hmm. Ay, ang lalaki.
Laki.
Teka! Teka! Yung sipit sa Pilipinas maliliit lang. Ang lalaki ng sipit
Parang maliit yung sipit nila dun sa ano.
Pisngi mo. Eh, no, isa pa. Pisngi mo pa lang yun.
Aray! Ay, masakit!
Kailangan malaki yung kailangan
Tsaka huwag mo muna, huwag mo nilagay sa bibig mo kasi lalabagay sa
Maliitan.
Kap, dahil siyempre tayo mga lalaki, mga gentleman tayo, mauna na muna yung babae.
Babae naman, oo naman.
Mauna na muna yung babae.
Babae muna.
Naman, oo naman.
Di ba? Ladies first.
Ganon?
Oo.
Kasi, kasi mga gentleman kami. Kasi mga gentleman kami. We are one, we are one. Kasi mga gentleman kami.
Oh, sige, sige, ako na, ako na mauna.
We are one.
Oh, sige, sige, ako na, ako na mauna.
Una ka na, Boss J.
Mauna na ako.
Sigurado ka ba?
Oo, mauna ako.
Sigurado ka ba?
Yeah.
Manipis yan eh.
Of course. Of course.
We are one.
Hindi, isipin lang natin, nagpa-facial tayo.
Pwede, pwede.
O go, Boss G.
Okay, Dojon! Dojon!
One.
One.
Two.
Lalaki ng sipit.
Three.
Uy, doon agad.
Five.
Baka akala ko sa mata mismo, Boss G.
Seven. Eight. Okay, magulo. Nine. Ten. Ten.
Wala pa sa bibig, oh.
Wala pa sa panga.
Twelve. Thirteen.
Wow! Grabe yan, Boss G, ah.
Isa pa, Boss G. Pwede pa, Boss G.
Fourteen.
Nanginginig na, Boss G, ah.
Aray, sakit ah.
Seventeen.
Eighteen. Nineteen.
Wag, wag, di ka makakahinga, Boss G.
Ay, ay, ka dyan.
Wag, wag, di ka makakahinga, Boss G.
Twenty.
Twenty!
Twenty. Okay na ako. Okay na.
Dave, kaya pa mga thirteen.
Ay, okay na ako na sa ngayon.
Gusto ko mag-selfie.
Dapat may picture to.
Point five ang kailangan ni Boss G dito eh.
Oh, wag mo na tanggalin.
Ah, hanggang mamaya daw yan, Boss G.
Ay! Ay! Seryoso ah? Oh, taka na una!
Dapat nauna yung mga boys.
Taka na una!
eighty, eighty na lang.
Okay, sige, go, go!
Oh, go, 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 go! Tara, si Boss G!
Go, go! Girls, girls! Dali na!
Tara na, si Boss G kasi nag...